Abay, kilalanin nga natin itong magaling na player na nakuha nga ng L A Lakers sa kanilang number seventeen pick ngayong N B A Draft. Well mga idol, yan ay walang iba kung hindi si Dalton Knecht. Yep, you heard that right mga idol, Dalton Knecht ang basa nga sa kanyang pangalan at siya nga daw ay isang gwardya. And to be specific, shooting guard mga idol, six six, one hundred ninety-seven pounds. At siya ay third year player out of University of Tennessee. At alam nyo ba mga idol, siya ay nag-average nga last year sa Tennessee ng twenty-one point seven points per game, five rebounds and one point eight assists. At ang pinakamaganda dyan mga idol ay ang kanyang three-point percentage na halos forty percent na nga yan. At alam nyo ba, itong ang player na ito ay S E C Player of the Year. And well, ibig sabihin lang nun, he is one of the best players in the country. At alam nyo ba, bago nga ang N B A draft, ang mock draft nila mga idol ay nilagay nga nila etong si Dalton Knecht bilang ang six to eight pick. Yan mga idol, ganun kataas ang kanilang ang projection dito nga sa player na ito. Pero nakakagulat nga na siya ay bumagsak sa kamay ng L A Lakers sa number seventeen pick. Kaya naman ito ang reaksyon ng ilan sa mga analyst at reporter. Sabi dito, Dalton Knecht to the Lakers at number seventeen will be the steal of the draft. He'll contribute right away as a prolific scorer and he's just an ultimate gamer. At ang pinakagusto rin nga daw na itong isang analyst na ito ay he's such a hard-nosed competitor that will do whatever it takes to win. And well, pati na nga rin ang reporter na si David Aldridge, kanyang sinabi, hindi niya nga daw makuha ito. I don't get this. I know he's twenty-three, but Dalton Knecht had a top ten grade for the last two months. Ay, hindi nga daw makapaniwala na nakuha ng Lakers ito nga S E C leading scorer and player of the year at number seventeen pick. That kid can play. At si Stephen A. Smith, kanyang sinabi reaksyon, this is the pick they were supposed to get. Way to go Lakers, way to go. At ito namang si Rob Pelinka, kanyang reaksyon sa ginawa nilang pagkuha dito kay Knecht ay hindi nga daw nila talaga inimagine ang player as skilled and perfect para nga daw sa kinakailangan ng Lakers ngayon ay available pa at number seventeen pick. At ito nga daw si Knecht ranked in its top ten on their draft board. So hindi nga talaga inaasahan ng marami, pati na rin ng Lakers na babagsak sa kanilang kamay ito ngang magaling na player na ito. At kung ating isasummarize ang kanyang abilidad on the court, abay he is a three level scorer. He is a bucket getter mga idol. At siya nga rin ang isa sa pinaka-elite na shooter dito nga sa N C double A. And well, panoorin din natin mga idol ng saglit ang kanyang mga highlight plays nang makumbinsi nga kayo na magaling talaga itong player na ito. Panoorin natin.
Defensively. Look at this handle. Connects way up. And a throw.
For the moment, Bill Self's going to leave him. Nobody covering.
Three or four per half. Tough cover, right? Knecht. Steps back. Connects.
Off the inbounds, open three. He's got it.
We have an injured player.
Knecht rising. Oh! Cut by Knecht into that jump shot.
Watch Watch it!
Watch it.
Defended by McCullough trying to back.
Pero anyways mga idol, kayo ba? Ano bang masasabi nyo dito nga sa bagong rookie ng L A Lakers? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.